Yan ito guys, meron na naman nga pala akong isang mga project ano. Mga project isa lang, may pero mga ano. Ayun ito, telescopic po ano, tube po siya ng Bajaj. Bajaj CT 100. Ano, yan may gasgas po siya. So yan, nakikita nyo sobrang laki po ng gasgas. So ano, gagawan ko po yan ng paraan na wala po kayong gagastusin, na di nyo po kailangan baliktarin ang inyong telescopic ano. So ayan po siya, hindi pa po nababaliktad. So standard po siya, no, all stock. So ito naman yung outer tube. Ayan po yung motor. Bajaj 100 po ano, yan. Shoutout nga pala sa may-ari nito ano. Yun, gusto niya kasi lowered, ano, ipapalowered niya papababa. So yan, naglagay siya ng bracket sa taas. Iba na, pinalitan niya po yung ano niya, butterfly.
Dapat ibalik nyo
Ayun. So balik tayo dito sa project natin ano. So ayan, nakitang-kita nyo naman. So ayan, ituturo ko po sa inyo kung ano yung unang gagawin natin ano.
Ito yung gagawin natin, ano.
So ito yung kanyang, ano ba tawag nito?
Sila.
Yung nasa baba. Ayan, sumusukat po yan ng kanyang ano, yung sa play niya ano.
Spring. Ito yung original niya stock.
Ayan. So, ang kailangan lang po natin dito yung kanyang stock na spring sa baba, ano?
Tapos, lock washer.
Stock na spring. Saka dalawang lock washer, ano, lock washer na number 14 ba yan?
Kailangan natin to kasi pag ito lang ilalagay natin, ganito, papasok to.
Hindi ako nagkakamali. Ayan, 14 mm na lock washer. Tapos isang spring, ano, clutch spring po yan. Clutch spring ng, ano, tawag nito.
May posibilidad na papasok.
Basta clutch spring, yun na yun.
Papasok kasi yan eh.
Ayan, para hindi na ako mahirapan. Ang hirap magpaliwanag, ano.
So, balik siya sa stock, babalik siya sa dati.
So ito ipapakita ko sa inyo kung paano natin siya ilalagay.
So, kailangan natin itong lock washer.
So yan, mahirap po talaga mag-explain, ano, mahirap ipakita sa inyo kasi nga walang naghahawak ng aking cellphone.
So, ganito ang gagawin natin.
So kita nyo naman, hirap na hirap ako, ano, one hands, one hands, ano.
Kunin natin itong stock.
So una po natin ipapasok yung stock na spring.
Tapos, lock washer.
Ayun, tapos lock washer, tapos yung clutch spring.
And then, itong maliit na spring. Ayan, ganyan.
Ayan, so ang naidagdag po dyan is mga 1, ano, 1 inches mahigit.
So, check natin
So ayan, titignan natin kung mawawala itong gasgas na to.
kung mawawala ba itong gasgas.
So ayan, pansinin nyo guys kung paano natin yan i-assemble. So bago natin i-assemble, sukatin po muna natin kung sakto ba bago natin ibuo.
Check natin to. Ilagay natin muna to. Check muna natin, check. Kung hanggang sa iaabot niya.
Pasensya na po, nagkakabulol-bulol ako. So ito na guys, ipinasok ko na, no? Ang hirap-hirap talaga. Ayan, di na po natin kailangan to. Yung sapatos po niya sa bandang ibaba. Di na po natin to ibabalik kasi medyo babalik. Kung ibabalik pa po natin to, babalik po yung taas, ano, baka makita po yung gasgas. So ayan, pinasok ko na po yung tawag nito, yung kontrador. Yung kontrador po tawag namin yan dito. So ayan po, nakikita ninyo, ano, medyo mahaba pa naman yung ano, yung sumubra. So ayan, wala pa po tayong dapat ipag-alala dahil mahaba pa naman. So malaki pa yung play. So yan na, nandyan na yung oil seal na ilagay ko na. Susukatin ko na, no? Susukatin muna natin kung pwede na ba, kung natakpan na ba yung gasgas. So ayan, sa mga Bajaj kasi mahaba talaga yung ano niya, yung play, mga 8 yata yan eh. O basta mataas yan, mahaba. So ayan guys, kita nyo naman, ano, natakpan talaga yung gasgas. Kasi kung hindi natakpan yan, pwede tayo magdagdag uli ng lock washer. So ganun lang yung paraan dyan guys. Ayan, yung gasgas, pasok, dahan-dahan, ayun. So lumampas po siya sa oil seal. Yan, ayan yung kontrador.
So bago ko pina-finalize ang mga trabaho ko, chine-check ko muna. So medyo matagal po pala ako magtrabaho, ano? Kasi ganyan nga, gawa nga ng medyo nagkakaedad na tayo. So kailangan natin ng talagang sure na sure kasi mahirap ma-back job. Mahirap po umulit sa trabaho ng mga ganto. Yan, sa mga mekaniko, ayun, ano, di ba, yan yung pinakamahirap, pinakamasakit sa lahat, yung back job. Yung paulit-ulit, tapos makakarinig ka pa ng mga salita. Ayun, hindi lang salita ng ano, may-ari. Ang may-ari ng nagpapagawa is wala namang problema yan eh. Alam mo may problema diyan, kasamahan mo rin. Ayun. Yung kantsawan. Saka iba pa. So ayan po, sinukat ko yung sobra, ano, yan. Yung allowance ng play niya is, yan, nasa 4 pa. 4 inches pa talaga. So medyo mahaba pa, so wala po tayong dapat ipag-alala dyan na baka lalagotok po pag i-play pababa, ano. Ayun, pero may solusyon din naman pag lumalagotok siya pababa, dagdag lang tayo ng kaunting oil. Kaunting-kaunti lang po na langis, ano. Tapos kung hindi pa rin madala, magdagdag tayo ng washer sa taas sa spring. Medyo tigasan natin ng kaunti pag lumagupok siya pababa. So ganun lang guys. Wag naman sobra-sobrang oil kasi yung oil niya kasi yun yung posibilidad na hindi na mapigilan ng ano, oil seal sa sobrang dami. So puputok po yan. So ito na po. Yung isa. Yung isa na naman, yung isang part naman, yan, malaki din ang gasgas. So sukat pa rin. So ito nga pala guys, finalize na to, ano. Tapos ko nang na ano ito, nabuo. So ayan, yung piniplay ko na yan kasi medyo matigas. Kasi nga marumi yung telescopic niya. Nangangalawang yung nasa loob. So sumasayad yata yung lock washer. Lock washer yata sumasayad. Kaunti lang naman, kaunting-kaunti lang naman yung sayad. So ayan, so hinahanap ko kung saan siya komportable yung talagang hindi siya sumasayad. So ayan na guys, kita nyo naman, ano, natakpan na naman. So ayun, finalize ko na, ilalagay ko na yung allen bolt niya sa taas para mabuo na to. So ayan nga pala, no, iniikot-ikot ko, napapansin nyo kasi hindi po tumatama yung ano, tawag doon yung, ano ba tawag doon, yung ihi niya nasa loob. Ayun, no, hindi tumatama kasi nga wala yung sapatos, ano. Medyo mahirap po siya i-timing, ipasok yung allen niya, yung nasa taas. Yun, dahilan niya, sa kadahilan ng wala yung sapatos niya. Yun po kasi yung lock niya, yung guide, kumbaga. Yun. Yan siya guys, pinapakita ko pa yung gasgas, ano. Yan, iniikot-ikot ko pa, pinapakita. Yan. So, yun, pag pinasok, yun, sakto. Matatakpan talaga siya, yun, lampas lang siya ng kaunti sa oil seal. Yan, oh. So, less gastos po yan guys. Paraan po yan para, ano, di na nyo kailangan ibaliktad yung telescopic nyo, ano. Bababa lang yung motor, bababa talaga. Pero kaunting-kaunti lang naman, uno, ganun lang naman, uno, uno, or 1 and 1/4, ganun lang naman yung ibababa niya. Hindi naman siya gaanong babang-baba. Kaysa naman ipabaliktad pa natin to or paputulan, Malaki na yung gastos. So ito na guys, tapos na yung ating ginawa, ano.
Kabit yun na.
So ayan, no, kitang-kita nyo yung play. Yan, naikabit na, wala pa yung spring.
Ayan yung play niya. So mahaba pa.
So ayan yung play, oh.
Itong gas-gas, wala na.
Yan.
Hindi na makita.
So 4 pa po. Yung mahaba pa. Ayan, hindi na mapansin yung gasgas.
Wala na. Wala yung gas-gas.
Oh, wala na. So ganun lang guys yung paraan. So, pero hindi ko nire-recommend sa lahat ng motor to ha.
Yan yung play.
Kasi yung mga XRM, ganyan, mga reader, yung maliliit na telescopic, mabababa po ang play nun.
So ayun. Pa-spring tayo, nagpaano lang spring. Kuha na buo, nakuha. Oo.
So nasa 3 lang yata. So pag ginanon pa natin, ay wala na.
So wala na itong mga play.
Wala na matitira, no? Pag sakay mo pa lang, wala nang play ang motor mo. So ginagawa lang to, like badya lang talaga, yung mahabang play, Motor Star, it's sports type, XR 150, gano'n, no?
Ayan yung may-ari.
Yan yung may-ari guys. Pakinggan nyo ano sinasabi niya.
Tingnan natin yung gas-gas kung makita.
Ano sasabihin niya.
Wala yung gas-gas, boss?
Wala.
Oh, ikot mo yung telescopic. Oh, wala yung gas-gas.
Good.
So okay lang.
Okay, okay.
Ay, ayos. Ganon din itong kabila. Tatapos na rin to. So ito, check mo yung isa, boss. Kung okay ba. Ano, okay ang play.
Goods.
Okay.
All goods.
All goods. Thumbs up, boss. Thumbs up. <laughs>
At ito na nga pala guys yung sinasabi ko sa inyo kanina, ano, na XR150. So ayan na po yung XR150, ganun din na ganun na ganun din ang ginawa ko, ano. Pero itong ano na to, telescopic na to is nabaliktad na. So ayan, mapapansin nyo, nakabaliktad na po yung telescopic na to, so wala nang pag-asa. So ayan, kita nyo, di ba? Yun na yung bandang ibaba ay nasa itaas na. Pero yun, kita nyo, dahil ginawan ko ng paraan, mahaba po ang nilagay ko dito. So ayan, oh, laki ng sobra na spring. So kailangan ko siyang putulan. So ayan, baliktad na po. Ayan.